Morning, good morning. Ito po. Pagkadating ko dito sa aking farm resort, mga idol, ito po. Napakagandang tignan yung mga halaga ko. Yan, maglalakad ka dito. Ayan po, ang ganda-ganda yan.
Grabe, ang ganda.
Marami po yan. Yan, ayun, ang ganda.
Ay, ay, nakakulay na kaya.
Naro, ang ganda, no, yun.
Ay.
Hanggang doon pa, oh, yun. Nagbubuka lahat, mga idol. Yan, oh.
Ay, grabe.
Ito po, maglalaga ako ng hopo. Yun, hopo, yun. Nag-aalmusal tayo ng hopo. Ito, ito mga idol, ang ma
Ayan. Kami idol ah. Yes!
Hello. Nakita na
magang
Hello!
kami ni Idol.
Nakita na po kami.
nag
Pa-shoutout idol ah.
Idol Gara, Catacutan.
<laughs>
Magaga sila na masyal.
God bless, God bless po.
Galing pa raw ng Pasig, Manila, saan sa Pasig?
Pasig. Pasig, Manila po.
Manggahan po, manggahan.
Manggahan.
Manggahan, yan.
Ito pa shoutout po yung ano namin, business namin.
Yes!
Anong negosyo niya?
Blinds curtains.
Uh, Algen Blinds Curtains po. Algen Blind.
Blinds, karte, kar, uh, blinds, curtains.
Yeah, I- Algen Blinds Curtains. Uh, tsaka ito po, yung textile.
Textile, yan, oh.
Ayan.
Wow, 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 wow.
Cortina po.
Mga cortina, blinds.
Cortina, yan.
Yes.
Blinds cortina.
Oh, magaling. Mayroong remote. Meron.
Yes po!
Ah, meron.
Oo, oh, yun po. Oh, motorized, motorized po.
Motor!
Wow, wow, ito. Uh, meron sila.
Motorized.
Shout out sa blinds curtain sa textile. Ayan, textile. Yan. Good morning, good morning.
Gumagawang cortina.
Uh, testing ko nga ito. Papagawa ako, mga idol, to sa
Yes!
Yes!
pinagagawa kong bahay.
<laughs>
Ayan.
Thank you, Lord!
Ayan, salamat ha.
Thank you,
Anong pangalan mo,
Thank you po, Idol.
Lord!
kuya?
Almer po.
El Janet, yan.
Janet.
Janet! Shout out! Blinds Curtains! Good morning! Good morning!
<laughs>
Nakita na po namin sa Idol.
Salamat, salamat, salamat.
Napakabait po.
Ito po, mga bata.
Ito lang po. Natakot kami. Baka kupain kami eh.
Hindi, hindi, hindi. Okay lang dyan. Uh, ito po, nagbubunga na yung mga aking mga ubas. Ayan, ang dami. Ayun, good morning, good morning.
Ay, pala.
Yan, ang dami pala. Pagka pala tinanggal mo ang dahon, dapat pala kung sino yung may ubas sa bahay, tanggalin niyo po mga dahon at saka tu, uh, yung, ano, ano ba yung tulod, yung pinakadulo. Ayun mga idol, ah, magbubunga, lalagyan lang po ng pataba kahit na dalawang beses sa isang buwan, mga idol. At uh, ang tubig laging basa yung ano niya. Dapat daw po may yelo pa. Haro, yun pa yung aking pikak yun. Oh. Ayan, nakaakyat. Ibig sabihin po pagka nagbubuka na mga idol, malapit nang mag ano yung mga ano, mga mangitlog yung mga inahin. Ito yung mga sinasagka nila yung mga babae. Kalabasa, kamatis, yan. Good morning, good morning. Good morning, good morning. Ito, naka-blue. Ito yung mga nag-aaral, ano pa nga, anong ano niya, yung, ano yun, ah? Agricultural, yan, university. Uh, nag-aano sila dito, uh, nag-aano kayo dito? O J T, yan. Good morning, good morning. Ayan, nat natapos ng nanguha kasi marami sila mga idol. Nanguha ng mga poultry, yan.
Good morning, good morning mga idol.
Iniwan niyo ko, ha?
Ito po si Nanay Mahagang Mahaga dito sa aking farm resort. Nung birthday daw ni Missus mga idol, eh, nagpunta rito.
Eh, kaya paborito paborito si... Ay, si Lola ko, idol.
Uh, shout out po sa anak niya, sa kay Father, ano pong pangalan?
Penny, Lola Penny.
Irvin Hison.
Vince.
Ervin Er, Ison.
Jason.
Vince, Father Vince Season.
Hison.
Sison.
Taga Palumbuhangin.
Season po,
Ison, uh, Ervin Is, Ison, idol.
Palumbuhangin, Santa Maria, Bulacan.
Kolong Bahangin Santa Maria, Bulacan siya naka-assign. Yan, nanay, shout out sa iyo, idol. Nandito ma nanay mo na idol na idol daw ako, mga idol.
Penny, Penny.
Ito.
Lagi na yun.
Lagi nanonood.
<laughs> Luto ng
Yan.
Sinadya pa, sinadya ka.
luto ng pagkain.
Ayan po yung anak niya. Anak mo to.
Opo.
Ah, mistiso, yan.
Shout out
Ah,
Uh, from New Zealand.
po sa mga taga New Zealand.
New Zealand.
ah New Zealand, ah, yung anak mo.
Uh, Australia, support Australia.
Saudi.
Ito po, Saudi.
Saudi, Saudi.
New Zealand.
Australia.
Ayan.
Saudi.
Ah, naka-abroad sila.
Sa...
Opo, nag-uwian po
Opo, bakasyon lang po kami ngayon. Bakasyon.
Bakasyon lang po.
kami.
Ah, bakasyon, bakasyon.
Bakasyon lang po.
Para lang samahan si Mami sa...
Uuwi na po sila bukas.
Bukas.
fourteen.
Alis na po, flight namin tomorrow, hopefully.
Wow, wow, wow.
Walang flood.
Pero may bagyo daw ngayon sa New Zealand.
May bagyo po.
Wala, si, uh, gabayan tayo ng Panginoon palagi.
<laughs> Pero matutuloy kaya.
Yan.
Andiyan si Lord.
Shout out!
Hi, Idol.
Ayan.
Salamat po, salamat po.
Di, iwan ka na niya, nanay.
Salamat po, Idol.
Oo nga po. Eh, masaya siya.
Iwan ka niya ng ano.
Nakita na kayo eh.
May kasama pa akong dalawang apo tsaka isang yaya.
Ayun, ay, may apo naman pala. Yan. Good morning, good morning.
Nag-aaral po sila sa Saint Paul.
Yan. Uh, pagka ano, yung pare, papasyalan mo dito yung anak mo pare.
Maraming salamat. Oh, gusto gusto po eh. May minsan lang sa ano eh.
Opo, opo.
Ang dami pong pare pumupunta rito.
Sa Radyo Veritas.
Oh, Saudi.
Ay, papa.
Sa Gasim po, Gasim.
Gasim, yan. Ah, ba?
Nurse po yan, nurse.
Kakain na na naman ng ano ito, yung ano pangalan niya, Berhan, Bur, ano, Ber, Birhani.
Baka mabuhay, maiwan.
Opo.
<laughs> Shawarma, yan, yan.
Shawarma, shawarma.
Tinatamad.
Kaya, yan. Gusto daw niya bulig.
Ayun yung mami, tingnan mo, ayun, namimili na, oh.
Mayo. Eh, ang paborito eh.
Gusto niya dalag, yan, dalag.
Wala po kami mga binibulig eh.
Ano, ayan.
Eh, yun nga.
Ay, naku, yan nga.
Yun nga.
Anong gusto mo luto, nanay? Pagluluto kita.
Ay, marami.
Ah, ano, pangato, pirito, o pak, uh, anong gusto mo?
Gusto mo sabaw o gusto pirito?
Pagka pina...
Pesa.
Pesa!
Inihaw.
Iniyaw, ah, iniyaw daw, iniyaw, iniyaw.
Sina-challenge, sina-challenge.
Oh, dina-challenge ako. Yeah, pupuin niyo dito si nanay. Yan. Good morning, good morning mga idol. Marami tayong ginagawa pagka umagang kay ganda mga idol. Ito mga, mga idol, pagluluto ko yung nanay. Yan, nanay, pa maghihiyaw natin. Yan, good morning, good morning. Good morning, good morning. Magluluto tayo ng tahong mga idol. Sibuyas, luya. Bawang sibuyas, marami luya mga idol. Good morning, good morning. Piritong talapia ang walang kamatayan. Ito po, lagyan naman ng patis. Yan, galing Malabon yung patis. Yan. Lalagyan na ng kamates, mga idol. Yan, kamates. Ito si nanay, nagbabantay, nagluluto ako. Yan. Talapia ang walang kamatayan, tsaka hiniyaw na dalag. Nagbab ang gusto daw ni nanay, naka, ano dito yung kamates. Yun. Yun. Good morning, good morning. Yan. Tuwan-tuwa si nanay. Yan. Good morning, good morning. Ala, ganyan talaga pagka Good morning, good morning. Yung mga, yung mga anak, inaantabayanan ng nanay, napakabait sa magulang. Number one, pagka mabait ka sa magulang, mag, siguradong papalain ka. Ayan. Good morning, good morning. Lalagay na natin ni Ryan yung ano, yung madaming tahong, mga idol. Hindi ako nakapamalengke. Napuyat si idol sa sa panunood ng basketball. Ang hinahangaan ko lang, yung talagang magagaling sila, mga idol. Good morning, good morning. Lalagay na natin yung katawan ng pesay, mga idol. Yan. At saka kuha ka isang palanggana ng tubig sa Jetmatic. Lagyan mo na ng palanggana. Ito yung ano. Ah, <laughs> marunong magluto. Oo nga, no? Ah, kasi dati, na, nung maliliit kami, ako ang tinuka ng tat, nanay ko sa pagluluto. Ang kuya ko nagigib ng tubig. Ang ate ko naman, uh, dahil babae, siyang panganay, Donya, Donya ang dating niya. Yan. Good morning, good morning. Yun naman bunso namin, dahil maliit pa noon, ay bunso. Iba yung bunso at saka yung panganay. Ganyan talaga ata. Good morning, good morning. Oh, si Idol, eh, nung bata siya, ang pinakalaro niya, Siato, Salikutan, at saka Jolen, at saka maraming ano, maraming, uh, wala pang cellphone, cellphone noon. Ito, lalagay ko na yung dahon ng pesay, yan. Ang dami-daming pesay, yan. Lagay tayo ng pamintang marami para mahanghang konti. Sampung kilong pesay, sampung kilong tahong, mga idol. Pag, ano, wala, wala na ba sili? Aro, hindi sinabi. Lunes ngayon para nakapamalengke tayo ng sili. Good morning, good morning. Meron na akong mga, yan, mga fans, fans, ang tawag. Talat. Good morning, good morning. Ito po, mag-ihaw tayo ng dalaga tsaka hito para kay nanay galing ng San Rafael, Bulacan. Yan ang... Ito pa yung tilapia walang kamatayan, mga idol. Tilapia, tilapia. Pinagpatuloy ko, mga idol, yung aking tahong na napakasarap. Wala tayo sili. Hindi kayo bumili sili. Kahit na yung siling ano, pwede naman. Yan. Ah, ito. Ah, ah, ito yung cellphone. Ito yung cellphone.
Tablet.
Tablet. Ah, ito yung po yung na, ano, ngayon, ah, marunong palang magtrabaho, Jare, ano. Ah, ang problema, Jare, alam mo kausapin. Ah, ano, you, you understand I speak uh, language of uh, Jare? Ah, oh, yan naman pala, Jare.
Konti daw.
Sabi, eh, dapat siya magdurugo ilong, Jare, hindi ikaw, ah. Ah, ito mga idol, ah, si, what's your name? Benji. Mindis, yan. No? Hindi pa siya inog, Mindis pa lang. Sa Kapampangan ng kamatis, pagka hindi inog, Mendez. Ang apelido niya, Mendez. You work my farm? Uh, what do, what you, alam mo na trabaho? Yun, patay tayo doon. Patay tayo doon.
But your
He can assist daw for ano, cooking.
cook, ay, you assist your cooking, ah. Oh, ah, oh, yan pala. Alam mo palang kausap, sir, ano, ano. Ay, ah, nakakawa. Marami, mara, dakali kaya mala na dadalan. Ah, Raul, baka gusto niyong kausapin. Ah, di, ano?
Seven, seven years old pa lang daw siya nung
Kausapin niyo, kausapin niyo. Ayaw niyo kausapin?
More clothes?
Oh, galing, oh, galing pala si tita. Sige, tita, kausapin pa.
si si
Ano?
You know how to cook? Yes, just help me, man.
Oh, galing. Galing pala ang mag-English si tita. <laughs> Ang galing.
Sabi ko, dumating na, hindi ako eh.
<laughs> Good morning, good morning. Ito po, napakasarap mga idol. Tilapia walang kamatayan.
Matututo na dito.
Ito po, na ang daming, eh, itira mo si Missus ng ano, isang dalaga tsaka isang ito, ano.
Ayan yun.
Si Aramina ko ng buhay ko, yan.
Yay!
Good morning, good morning. Alam nyo, pinaka-favorito ko dyan, yung ano, sahog, ano, kamansi, at, o kaya sitaw. Ang problema ang sitaw, sobrang nakaka... Yan, mataba yan, tita, kay Lota. Yan, kay Missus yan. Ah, uh, dahil
Eh, mami, yun
ito pa, ay ang maraming uh, tahong na kumukulo, kumukulo. Yeah.
Santo. Amen. Mahal na Panginoon namin, Diyos. Ako pinag nagpapasalamat po kami sa aming pagdalaw sa Idol Romeo Catacutan. At kami po ay mapakagaling po niya mag-entertain.
Lapit mo.
Pinakakain pa po kami. At ito po nakalahat ang mga biyaya ng ating Panginoon. Ako pinagpapasalamat ng maraming marami sa araw na ito. At kami nakarating dito sa sa barangay ng sa San Luis.
San, San San
At nakita namin si Idol. <laughs> At ganun din po sa mga biyayang aming tinatanggap.
Amen. Amen.
Amen.
Ah, bigyan ng kamatis. Ako, kamatis sa favorito ko yan.
Kamatis na. Kamatis, ate.
Ay, ito.
Good morning, good morning. Ito, kakain tayo ng...
Good morning po sa inyo. Kumain na kayo.
Ay, yung iba, ang galing magburo ng kamatis.
Ang sarap, nakaka, nakakasabayan namin si Idol.
Matagal. Yan.
Special ano to?
Ito, galing ng Saudi.
Saudi po.
Saudi yan. Nakaka... Kakain muna ng ano bago kakain ng Bergani sa Bergani.
Biryani.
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 Bergani.
Ano po yan? Ay, sige.
Tilapia na walang kamatayan.
Mm.
Ito.
Ito, ito pag, pag, pagkisuyo ng asin. Kain tayo ng tahong ako pagka Lunes, tahong ako.
Ah, may day pala yun.
Mas masustansya ang tahong. Mm.
Ay,
Kain na po.
Good morning, good morning.
tahong New Zealand po, ganyan kalaki.
Hindi tayo kum... Ah, oo, malaki.
Ganyan kalaki.
Oo nga, dito maliit.
Ganyan. Ganyan, ganyan.
Ano,
Baby lang to, baby.
mga native kasi tayo eh.
Ang sarap na sabaw, oy. Kainin nyo. Tita, pagyabot ako ng asin.
Dito, idol, no? Preskong presko.
Ayan po, taga San Rafael, mga idol. Yan. San Rafael, Bulacan.
Shout out New Zealand.
Ang sarap ng ano.
Pang pangarap daw ni nanay makarating kay idol.
Kamusta po sa inyo?
Ayan si nanay.
Nakarating din po.
Nakarating din ang anak niya, mga idol. Pare din. May anak na pare. Mga idol, good.
Father din season.
Ito naman dalawa yung nasa Pasig.
Pasig, Pasig kami.
Manila, layo-layo na. Madaling araw daw umalis sa kanila.
five o'clock, umalis na kami para makarating dito sa lugar ni Idol.
Hmm.
Grabe.
Kaya kumakain na po kami ng tilapia.
Wala nga matayong tilapia.
Walang kamatayan.
Uh, may nego may negosyo sila, ano, mga blind night tsaka text, ano.
Thank you, Idol. Thank you po. Uh, curtains po, blinds,
Tina.
Yan, kortina.
uh, cortina po.
Nakita ko yung pinakita nila. Napakaganda ng mga kortina nila, mga idol.
Yun, thank you, Idol.
Yung masina. Good morning, good morning. Napakasarap ng umaga.
Napakasarap ng saluhan namin.
Pagka ganito ang ulam, may petsay at saka tahong at saka tilapiyang walang kamatayan.
Ngayon po.
Hindi kumikibo yung dalawang mag-asawang galing. Ang galing.
Susi na po.
Yan, subo na subo, hindi nagsasalita. Yan.
<laughs> Mga idol.
Good morning, good morning!
Totoo na to. <laughs>
Dinadama yung pagkain, mga idol. Yan.